Okay. Sus. Nagkamali naman po kami guys ng daan. Oh, <laughs> dyan na balaho patuloy. Tayo sa kawalan ngayon. After 2 weeks, nakabalik ulit tayo dito sa Inland Sea. Siyempre, kasama pa rin natin si Kuya Edgar, si Ricky Boy, at saka si Proximo. Proximo the, tawag ito? Si Proximo the Gladiator. Ayan. <laughs> Si Proximo.
Ating Sa gladiator pala si Michael.
Ay guys. Sana guys makachamba na tayo kasi nung nakaraan di tayo masyado pinalad dito.
Harvest tayo ng lapis sigurado.
Ay napakaganda dito guys ng pwesto ngayon. Konti lang.
Ganda pa ng hangin, no?
Konti lang yung mga nagpi-fishing pero maraming rods.
Ano?
Okay? Hey. So, ayan na, nagsiset up na kami. Pero yung isang target natin dito guys, syempre yung bangus. Makapang snag tayo mamaya ng bangus. Tapos mag-bait and wait din tayo. Bait and wait tayo dito. Okay. So, let's get it on. Okay, so nakapain na tayo guys ng hipon. Hagis na lang tayo ulit. Eh, bumisita talaga yung tropa natin, no?
Morning mga ka-happy people.
Ah, pre, musta pre?
Ayos naman, tagal natin hindi nagkita.
Ay, back out na kasi tayo dun sa may Corniche eh.
Hindi na tayo magka-classmate dun sa Corniche.
Bawal na ron.
<laughs> Sir.
Bawal na ron, sir eh.
Kaya nga eh.
Sa Plian lang tayo susunod.
Tayo madali daw ng 2K.
Sayang din yung 2,000 ba?
Sali tayo sa ano dun.
Sir, kumusta na?
Ay, di puta. Ah, sana yung ano dyan. Ay, grabe naman yung mga tropa natin to. No, to?
Ito.
Musta to?
Ayos lang, ayos lang.
Sino tong isa to?
Baba yan, baba.
<laughs> Ah, si Baba to. Si Baba. <laughs> Eh, saan ba kayo pupunta? Eh, sus,
Ka namin eh.
Alam namin na dito ka eh.
ha?
Alam namin dito ka eh.
Wala pa, wala pa. Magte-text na ako mamaya kung meron na. <laughs> Okay guys, so naririnig po natin yung agpuasa ng mga bangus. Pero ang layo. Sila nga ni Kuya, andun din sila ni Kuya pa oh. Andun sila sa may dulo na. Dulo. Layo nila oh. So yan. Okay guys, so nanggaling kami doon. Doon kami na apat nagpwesto. Ang daming bangus doon guys. Pero ang nakatama sa amin, si Proximo lang. Ang ganda pa ng laban, laking bangus yun. So, pero hindi talaga kinaya ng ang linya niya. Nagpalitan na nga kami. Ipinasa niya sa akin kasi nga nangalay na siya.
Pero hindi kinaya talaga. Grabing lalaki ng bangus. Naputol ang sa may mainline. So, time check natin is 10:50 na ng umaga. Initin muna natin yung ating pagkain. Yung baon natin na sopas, chicken sopas. Ayan, alright. Okay guys. So yung tatlong rod natin na nakababad, nung bumalik tayo, naka-fish on tayo guys! Dalawang isda pa sa isang rig. Ang problema, mga ibil-dibil.
Oh, nung nakaraan kami.
<laughs> Ayop na mga isda to. Binuhol-buhol pa yung mga linya ko. Ayop na yan. Pew! Ano kaya yan? Ha? Two!
Ba't di pa tumatalon si ano?
Michael Jordan?
Michael Jordan.
Kobe Bryant to? Baka si Shaquille O'Neal?
Parang lapu-lapu. Master.
Bebe nga. Malayo pa. Ah, hindi. Lapis. Michael Jordan! <laughs>
Pumuti.
Wala na, hinabol pa eh.
Pumuti.
Accidental firing. <laughs>
Ah, oo pala.
Alright. Good size, boy. Okay, so lunch muna tayo guys. Lunch tayo sa ilalim ng araw. <laughs> Alright. So ito yung mga ayun. Ay, grabe.
Hindi pala to.
Alright.
Ayun na.
Okay guys, so wala talaga.
Ganda.
Mahinang nilalang talaga tayo ngayong araw. So, anti-zero na lang guys ng mga galaw yung <clears throat> tayo doon. Para pa may maulam tayo doon. Okay? Manghalaan na lang tayo guys. <laughs> Para at least sure. Yun, sure. Anti-zero. Whew.
Master, dito na pala.
Oh, dyan lang oh, dyan sa may kantuhan ho.
Dito na rin eh. Oh.
Okay, so dyan tayo guys manguha ng ating mga halaan.
May nakabungad na ba yung salok mo?
Ayan, sample is mangunguha tayo ng halaan. Okay, pero dito guys sa may kay Qatar is may regulation lang po na dapat tayong sundin na kung mangunguha tayo ng halaan is kailangan pang konsumo lang po natin, hindi pang benta. So ang maximum na makukuha po natin bawat tao is 1 kilo lang. So apat kami ngayong araw, kasama ko si Kuya Edgar, si Ricky, at syempre yung cameraman natin, si Sosimo. Alright, so 4 na kilo lang guys ang kukunin namin. Okay? So ito papakita na namin guys kung paano tayo manguha ng halaan. Dito sa area na to guys, napakaraming halaan. Oh.
Yan na. Ang ganda ng mga halaan dito guys. Fresh na fresh. So, ang kailangan lang dito, napakasimpleng luto. Kamatis, sibuyas, tanglad, at kung may malunggay guys, mas healthier. Okay? So, kuha muna tayo. Okay guys, so ito na po. Ito na po yung mga fresh na halaan natin guys. Ayan. So kung makikita nyo, ito lang po yung kinuha natin guys. Yung sakto lang po sa apat na tao. Para kung sakaling mang madaanan tayo dito ng Coast Guard o ng Baladiya at i-check kung gaano kadaming nakuha natin is sakto lang guys na pang-apat na tao, pangkain lang. Okay? So, I hope na nag-enjoy po kayo sa ating short video para sa araw na to. Kasi nga, zero kami sa fishing guys. Wala kami nakuhang isda. <laughs> Kaya ito na lang. Okay? So, don't forget, spread love and always be happy. Bye-bye.